Pero siguro sa bagong relationship niya, hindi hindi possible.
Bakit?
Kasi hindi magandang influence.
Sa interview ng entertainment press sa mediacon ng bagong programa ni Claudine Barretto sa G M A seven na Lovers, Liars, sinabi ni Claudine na hindi pa natatapos ang annulment case nila ni Raymart Santiago. Nadidelay daw lagi ang deadline ni Raymart sa support at gusto daw nito kunin ang custody sa mga bata. Hindi na raw nakakapag-usap sina Claudine at Raymart, at sa mediation lang sila nagkikita. sixteen years old na si Santino, nineteen na si Sabina. And hindi ko alam kung bakit gusto niya ng custody, ani Claudine. At nang tanungin ito kung may chance na maging friends sila ni Raymart, ay may pasabog na pahayag si Claudine. Dati oo meron, pero sa bagong relationship niya, hindi possible, pahayag ni Claudine. At nang tanungin kung bakit, sinabi nitong, kasi hindi maganda yung influence sa kanya compared sa isa dati. Hindi naman sinabi ni Claudine kung si Jodi Santa Maria na kasalukuyang karelasyon ni Raymart ang kanyang tinutukoy na bad influence.